Kung pagana lang ng
Ano na, Noy?
Speak on terminal, speaker terminal.
Speaker terminal. May saksak din ang wire, di ba?
Kung iya nga male man ni siya. Ah, female ni siya.
So it's female Speak on.
Speak on. Speaker terminal.
Speaker terminal. And this?
Distributor, four-way.
Four-way distributor by LATOYWORKS. Wala. <laughs> Wala pa pyesa, tamnan pa. Buhuan kag tamnan. So, sa update sa D15 live speaker nga nagpagidulong kahapon, tapos nang imo nga voice coil, boss. And amo na ni. It's already done na.
Pinala lang.
It's four pieces D15 live speaker. Ano niyo? So, amo ni guys tong apat nga D15 live speaker nga gidala kahapon. And four speaker rewind ni siya. And sang gibuksan kahapon ni Ice, ang dalawa diri ka magnet niya is na disalign. So, i-alignment pa ni nila. Kag ang dalawa naga-action ka balaka, pero okay pa man siya. Mawawaswas pa sa battle. Char lang. So, kung may mga speaker kamo da nga sunog, need speaker rewind kag speaker treatment and magnet alignment. Ipa-LATOYWORKS yun na yarn, guys. So guys, this is 70K speaker kag nasunog ni guys. And gi speaker rewind ni Latoy. And it's already done. Pwede na liwat kahandos. Salamat sa pagsalig, mga bossing. Don't forget to like and share.